Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Simula pa noong unang panahon ay laganap na ang paggamit ng ibang kaharian ng serbisyo ng ibang lahing mandirigma para tulungan ang kanilang puwersa na makamit ang inaasam-asam nilang tagumpay. Base noon sa kwento ng pag-aklas ni Spartacus at iba pang mga katulad niyang alipin sa mga malulupit na Romano na kumuha pa ng mga mersenaryo na tutugis kay Spartacus at sa iba pa nitong mga kasamahan na nagbibigay ng sakit sa ulo nila dahil sa kanilang rebelyon. Iba-ibang lahi ang kinuha nila noon para tumugis sa grupo ni Spartacus. Noong taong 1660 hanggang 1673 nang magkaroon ng Bruneian Civil War, kung saan naglaban ang dalawang mga sultan na sina Sultan Muhyiddin at Abdul Hakul Mubin, ay kinuha ni Sultan Muhyiddin ang serbisyo ng mga mandirigmang Tausug sa Sulu, kung kaya't napatumba nila ang puwersa ni Abdul Hakul Mubin. Kaya bilang pasasalamat ay ipinagkaloob umano ng nanalong sultan sa Sultan ng Sulu ang bahagi ng Eastern Sabah. Sa makabagong labanan sa kasaysayan ay nangyari rin ang paggamit ng mga mersenaryo, kagaya ng mga Amerikanong dating miyembro ng sandatahang lakas na pumasok sa mga pribadong military contractor at ipinadala sa Iraq at Afghanistan para magbigay ng kanilang serbisyo sa mga VIP o tumulong sa mga misyon ng Army ng Estados Unidos. Ganon din sa Russia, nang kumuha umano sila ng serbisyo ng mga mersenaryong taga-Syria para lumaban sa kanilang giyera laban sa Ukraine. Ngayon ay ginagamit umano ng Israel ang serbisyo ng mga Kastilang mersenaryo na kung tawagin ay Neo-Nazi. Isa sa mga kilalang miyembro ng grupong ito ay si Pedro Diaz Flores. Pumutok ang pangalang ito nang sakupin ng Russia ang Ukraine dahil si Pedro ay naging mersenaryo ng Ukraine. Inakala ng lahat sa Russia na natodas ito sa labanan doon, pero bigla na lang itong sumulpot sa labanang Israel kontra Hamas sa Gaza. Ayon sa isang Spanish outlet na El Mundo, nakapanayam daw nila itong si Pedro Diaz Flores at ayon sa kanya, pera daw ang habol nito dahil malaki ang bayad sa kanila ng Israel. Maliban pa sa mga magaganda at makabagong kagamitang pandigma ang pinapagamit sa kanila. Magaan lang daw ang trabaho at tumatanggap ito ng 4,187 Kada linggo na kung i-convert sa piso ay may lingguhang sahod ito na umaabot sa 230,285 pesos. Ayon kay Pedro, tanging suporta seguridad lang daw ang kanilang ginagawa sa mga convoys ng Israel sa Golan Heights at Gaza Strips. Hindi rin daw sila kasali sa bawat pagsalakay na ginagawa ng IDF. Sila rin daw ang inatasang magbantay sa mga checkpoints sa borders ng Gaza at Jordan. Ayon pa kay Pedro, hindi lang sila ang nasa Israel, kundi mayroon ding ilang mga mersenaryo mula sa ibang mga private military companies ang nagtatrabaho rin para sa Israel. Ayon pa sa ilang mga ulat, marami na raw ang mga mersenaryo sa Ukraine ang lumipat na sa Israel para sa mas malaking perang ibinabayad sa kanila. Habang nakatuon halos ang atensyon ng lahat sa nangyayari sa Gaza, pero sa Ukraine at Russia, sana ay wala ng karagdagang mga bansa pa ang magkaroon ng giyera. Pero minsan ay sadyang may mga rason din na kung bakit hindi maiiwasan ang giyera. Ikaw, handa ka na ba sakaling magkagyera?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.